Dati araw-araw di ko mamaupa, ano? Bulok. Bala po, dito po ng ating ano ngayon. Ng ating panggagawa ng plat. Ah, kaya makakasama po natin si Chong. Ayun na po, sa dulo. Grabe, lakas po pa man din ng hangin. Ito na po. Oh. Halos na dito na po kami sa gitnaan. <clears throat> Maligat, Chong, maligat.
Basa na din.
Naligat pag nababasa.
Yan, nagtadagot basa.
Oh. Gawa ng pabaha. Ari na ho yung aming ano, inuubra. Maligat-ligat ano.
Palate po nilalagyan ng magandang pilapil. Ha?
Pag maganda naman gumana yung inyong pandilig, ay ayos din.
Ah, hindi pa rin po, parang hindi rin kaya. Mas malakas pang ano patubig. Parang iba pa rin po ang pabaha.
Para talaga yung manumanong din.
Ha?
Hindi maganda naman.
Ay, grabe na sa hangin na ba? Ha?
Lalakad po ng
Talaga pong pinandalangan ko yun. Ha? Wala pa nga ay. Bata si Marubin na yun. May gipata ikaw ay. Tumama na. Kami hindi na takot sa lugi. Ay hindi yun. Ibig ko sabihin ay naantay na lang namin yung kita. Ay sa lugi sanay na ay. Hindi <laughs> pa kami sanay sa kita. Maigi pa ata ikaw ay ano.
Katulad ng araw-araw ay.
Ay, oo. Ikaw ba ay ano? Nag-aani na.
Diba?
Yan ay mag...
Araw-araw may paano talaga kailangan gumaling ang
<laughs> Ay, oo pa.
ay bakit pagkain ba ng tinanim ko hindi sapat sa akin.
Ay, oo. Oo pa nga ako na magdadasal at nang gumaling. Ano? <laughs> Tama si Marvin na.
Ng halaman niya.
Ha? Ay, ayos din po naman ah. Hindi naman sabing laglag na laglag ah. Yun daw trabaho na isa lang. Ano nga kaya? Hindi ba ka ito parang ganun din ano?
Nagtatanim pa nga ng tao yan eh.
Ha?
Natanim din ng tao yan.
Ah, nagtatao din po ba yan?
Sabi, kailangan ko ng pa.
Si ano? Oo.
Ba't hindi na rin nga namamaupa yan, ano?
Baka naghahalaman. Nagbabaling yan ay. Dati araw-araw di ko mamaupa ano? Bulok. Maigi mo naman malambot pa ang lupa ano? Ha? Pag gaganit yan ay.
Ano man yung tatay niya na nakakaano? Ano, din pag maumayan ka na.
Oo. Iba-iba pag karpintista.
Ay, yung kasama ko nga pamamaupa eh, natuto mag-tricycle. Yun ay angkat lang doon sa presyo ah.
Naangkat.
Nabili. Eh, naabante.
Kanya-kanya nga lang.
Bagay may pa na kanyang area, pinahan lang.
Oo. Eh si Pino ay nagtitinda rin pag minsan ah. Si Pino, yung mag-asawa.
Ba yung mga tricycle?
Aba, ganda tricycle ni Pino.
Ang aking manugang.
Kanya mismo.
Pero ay kanya nga pala yung araw.
Yung berde ah.
Hindi may tricycle na bago yun eh.
Oo, yung bago ah.
Ewan ko lang kung kanya.
Kanya. At iba't iba ang driver ah.
Marunong tricycle.
Ay, hindi. Iba't iba ang driver ay.
Ngayon ang pinakamahirap na buwan dito sa atin ng pamimira. Maniwala ka ho sa akin. Ha?
February.
February ano? Isang buwang ari ang pinakamahirap.
January, February.
Paano dadating ng anihan? Yeah, ito na po, nagawa namin, no? Tayo po naman nasa bandang tabi na, oh. Yo. Oh. Ito na po ang plat. Lahat po yun ay plat na. Oh. Yo, kayo una na. Ako magpapabaha din, ha. Magkaano po tayo, magpapatubig. Papatubigan na po natin. Sususubin po natin yan. Papunta po sa Sibuyasan. Dito nung ating, ano, plat. Yan, oh. Dito tayo day 1. Doon yung day 2 sa kabilang banda ho.
Yan. Yan, kita po ba ninyo? Oh. Yan na po yung naobra natin. Oh. <clears throat> Yan po yung magkahanggan laang. Oh. Ari yung isa. Sibuyas. Ari naman doon sa ating ginagawaan. Oh. Yan oh. Yan na po ang kabuuan na obra po namin ni Chong. Chong Pilimon. Oh. May natira pa dito siguro tatlo to. Tatlong plat tapos doon na po sa kabila po. Pupokus. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na ito. Ano po yan?